Kengkoy Anime TV. Hindi lang basta tinta ang isang ito, kundi may tinataglay itong napakainit na pwedeng tumunaw sa anumang bagay. Kung magtatagal ito, maaaring matunaw ang ginagamit na sandata ng kapangyarihan ko. Pero kinakailangan kong gawin ito para maprotektahan sila. Hindi. Hindi sapat kung ako lang. Imo na ito. Kulang ang pagdaloy ng kuryente sa kanya. Kinakailangan ko ng isa o dalawa na kayang gumamit ng kuryente para mapigilan ang halimaw na ito. Pasensya ka na, Lolo. Hindi ako makapaniwala. Ganito pala katibay ang balat ng halimaw na ito. Tingnan natin kung sasapat nga ba ito. Ang naming ibuhusan lahat sa pagkakataong ito. Nang sa ganon, mapigilan namin ang paggalaw niya at makagawa ng paraan para umatake sila Ging. Konti pa. Razor, ngayon, kayo naman, tulungan mo sila Gon at Killua. Hisoka, pagpatuloy mo lang ang pagdikit ng bungee gum sa lahat, nang sa ganon, maalalayan natin sila. Sa wakas, sa pagkakataong ito, kailangan ko rin ibuhusan lahat. Nang sa ganon, hindi naman ako nanonood na lang at walang magawa dito. Sisiguraduhin kong malaki rin ang maitutulong ko sa laban na ito. Kaya naman kinakailangan kong palakasin ang abilidad ko. Ganun pala. Ngayon napagtanto ko na, napakahusay mo talaga, Ging. Napakagaling ng plano mo. <laughs> Kayo nang bahalang tumapos. Gon, Killua! Posibleng tatalab ito dahil sa kuryente, hindi halos makagalaw ang pugita. Kaya naman itong pagkakataon para makaatake ng direkta sa kanya. Mahusay. Sige, Gon, Killua! Kayang-kaya nyo yan. Malaki ang tiwala ko na magagawa nyo. Hindi na kaya! Ito na! Ito nang huli! Kung minamalas ka nga naman. Ngayon, kami naman. Kinakailangan kong mas malakas ang pagtulak ko kila Gon at Killua. Nang sa ganun, mas mabilis ito at direktang makapunta sa target area. Samantalahin namin ang hindi paggalaw ng pugita dahil sa kuryente. At dahil doon, sila Gon at Killua na bahala sa lahat. Isang malakas na jijakin ang kailangan ko. Ang kapangyarihang ilalabas ko ang makakapagpahinto lalo sa'yo. Ngayon na. Sige, ipakita niyo sa kanila. Gon, Killua. Humanda ka sa gagawin ko. Pusit! Yeah! Yeah! Humanda ka sa gagawin namin! Ngayon, ikaw nang bahala, Gon. Ngayon, hindi ko sasayangin ang lahat ng mga ginawa niyo. Kaya naman sisiguraduhin ko ang lahat sa atake kong ito. Jack. N.
Tapos ka na! Halimaw! Tunay ngang maraming malalakas na halimaw sa mundong ito. Kaya naman alam ko na marami pa kami makakalaban na malalakas na halimaw na gaya mo. Sa ngayon, matulog ka muna ng mahimbing. At sana sa pagising mo ay makahanap ka na ng pagkain. Higanteng pusit! <laughs> Sabi ko na nga ba. Mahusay, Gon at Killua. Ang lakas nyo, Gon, Killua. Ang dalawang batang ito. Malaki na talaga ang pinagbago nilang dalawa. <laughs> Ayos, wala na dapat kaming ipag-alala pa. Malalakas na ang dalawang ito. Kaya naman natutuwa ako sa inyo. Gon, Killua. Sa wakas, tapos na sila. Ngayon naman ay papunta na sila rito. Magiging maganda to. Ngayon, makinig kayo sa mga sasabihin ko. Sa mga oras na ito, papunta na ang mga tao sa lugar natin. At kasama nila si Don Freecss. Kaya naman inuutusan ko kayo na huwag silang hayaang makalapit rito. Pahirapan niyo sila at tapusin. Maliban sa dalawa, si Don Freecss at si Ging.
Malapit na. Malapit na ang tamang pagkakataon. Sa napakatagal kong pananatili sa lugar na ito, sa wakas, unti-unti nang nangyayari ang lahat ng mga plano ko. <laughs> Kung hindi dahil sa'yo, Netero, matagal ko na sanang nakamtan ang pinapangarap kong kapangyarihan at hawakan ang buong mundo.